Kabilang ibayo.
Hindi, iwan ko na lang yung motor ko dito.
Wait lang.
Hindi na ako, hindi ako magbaba sa may sukli. Dito, dito, dito ko mag-vlog.
<laughs> Traffic enforcer ka na. <laughs> Ini pinapa-stop mo na yung ano. Ayan, wait lang ha. Dito kami sa kabilang building ng ano, Taytay. Hanap-hanap tayo ng GCash dito.
Tawag ka, Tita Bina.
Pang madam yan ah. Ang ganda.
Magkano po dito?
<laughs> Bagay yan sa'yo. <laughs> Yan si ate, namimili na naman siya. Dito kami sa kabila naman. Dalawa pala.
Ma'am, magkano po dito?
Yan, sa mga gustong mamili, dito na kayo sa Taytay, tay, ano, Taytay Palengke. Napakamura.
Pwede po ba magsukat? Anong gawin mo, Benda?
Ayun, ang ganda sis. Yung unang hawak ko, hawakan mo. Ayan, namimili ang ate ko. Pang madam, pang ano, pang palapalawan mo yan, charing. Wala daw, wala daw ang fitting room. Wala daw. Ayan, namimili si ate ng kanyang blouse, ng kanyang palda. Ayan. Ay, ito pala. Nag-ano po kayo ng GCash? Nag-GCash po kayo? Yung ano ba tawag doon? Ako yung magka-cash. Ako yung cash in ba tawag doon o cash out? Yung ako magpakapera. <laughs> Hindi ako marunong eh. <laughs> Ako mag-send sa inyo. one nine. Magkano lang po? Yung kaya nyo? Wala? Hindi kaya? Kala ko meron kayo. Sige po, salamat. Ah, kasi magcha-challenge ulit ako ng one thousand para sa sarili ko naman. Kasi yung one thousand ko para sa mga bata, naisingit ko lang yung sarili ko ng dalawang square pants and dalawang terno. So, pero ang dami na rin talaga sa isang libo. Ang dami mong mabibili. Terno-terno na siya dito. Kaya, uh, mag-ano tayo ng one thousand ulit para sa sarili ko naman. Kawawa naman ako. Yung one thousand ko naubos na para sa mga bata lang.
Pwede ba ako magsukat nito?
Ayan si ate. Ay, mili siya ng ano.
One size to? Oo. Kasi sa'yo ma'am, tapos may kasama ano to, pero.
Magkano sa ano, be? Sa Mountain Dew?
twenty-five.
Ha? Oh, pabili nga.
twenty-five.
At saka dyan sa ano, dyan sa may isang Sprite. Magkano?
fifty po lahat.
Ha?
fifty po lahat.
Ah, sige. Ay, poke. Ano ba yan?
Ay, gana. Ay, Diyos ko lang kano.
Ay, grabe. May ano ka pa kasi. May damit ka pa kasi.
Kaya ko.
Binili ko na to. Nabayaran ko na, oh.
O, sige lang, sandali lang.
Saglit lang, bata. Hawakan mo nga, bata. Tayo magkikwenta. fifteen, twenty, twenty, twenty-five, thirty-five,
May lima.
forty, forty-five. Kulang pa ako ng piso, bata. Wait. Saglit, bata, ha.
Ay, hindi ka sa akin magka...
Akin na yung ano mo. Akin na yung nine. Ayan. Wala kasi nine pesos.
Akin na yung Nabulog ka.
Dali. Ito, wait lang, sis. Ito, sis, dukutin mo. Sana, bebe.
Nabulog ka rito.
Mia. Pera nga ako ng piso. Lang yung batang yan. Hinulog niya na pala dun sa ano.
Piso.
Piso lang. Kulang tayo ng piso. Hinulog mo pala ikaw talaga.
Sandali ah.
<laughs> Wala tuloy kaming pangbuo sa'yo eh. Puro na nga barya yung binigay ko sa'yo eh. <laughs> Piso lang. Bata oh, bata. Salamat.
Tayo kasi.
Para makita niya tayo. Palubugin natin itong taytay.
<laughs> Sige, makakahanap na lang tayo dyan ng Gcash, ano.
Yes, ma'am. Ayan, ma'am. one hundred lang yun. Ang nakakuha ano, halo-halo, nandiyan mo naman sila.
Ganda, dami.
Oo. Para hindi, ano, kasi magastos kapag ano, taas
Yung terno-terno na lang.
Yan yung ate ko.
baba eh. Asan ang dalawa?
Dami, oh, mga duster-duster, yung mga pang, pre, ano, mga big size na babae.
Magkano po? Ang ganda rin nito. Ang ilang taon to? Ah, one fifty.
Magkano daw, sis?
sixty.
Oh, pwede na.
One fifty. Nanipis man ka na.
Tama lang yan, mainit ang panahon.
Mm. Mareparo yan ni Kiko. Dapat subok ko lang kareparo.
Ano yan, pang Zumba? Magkano dyan? Magkano, magkano po dyan? O, two hundred daw, mga pang Zumba, sis. Mga pang indak-indak mo. Makapal na yan, sis.
Ano yung ano, pang thirty, ano, thirty-four? May size ka niyan?
Ah, small, medium, large, X L lang naman.
Pati ng X L. Ayoko na masyadong malit, malagpati. Eh, ano. Ayan ang X L mo?
Ah.
Ito, madam, sample.
Ayan, pang Zumba mo. Oh, kasya yan sa'yo. Laki.
Karamihan sa akin kasi itim na eh. Sandali ah.
Sige.
Kaya nga, pang Zumba mo nga.
Yung hilera na yan, na X L yan.
Alin?
Ah, mili ka lang ano, kulay.
Lahat yan, X L.
Ah, ito yung hilera.
Ah, X L lahat yan.
Ah,
Ayan, mga pang Zumba-Zumba ni ate.
Ito nga po, ito nga po.
ay, oo. Ito, madam, no?
Opo.
Ito.
Oo, yan. Saka ito. O, ito siguro.
Iba-ibang color. Kasi may mga color coding kayo, di ba?
Hindi ako sumusunod sa'yo.
<laughs> Wala kang pakialam. <laughs> May kanya ka palang buhay. Ayaw mo, ayaw mo may color coding.
Wala naman silang magagawa pag nandun ka na eh.
<laughs> Kasi kami pag sinabi, oh, pink ngayon. Bukas violet. Bukas black.
Kasya ba sa akin to?
Kasya, madam.
<laughs>
Yung asawa ko, mas malaki pa sa'yo.
Oh, makabenta lang. Makabenta lang si sir.
Hindi yun.
<laughs>
Kung gusto niyo makita asawa ko, nandyan lang naman siya sa kabilang pwesto.
Ano? <laughs> Wag na po. Baka sabihin, may marites kami.
Tulog lang yun.
Bumibili lang naman kami.
Patingin nga yung ano, yung napili.
Stretchable naman yan, sir, no? Ayan naman pala, stretchable naman pala eh.
Magkano to?
two hundred.
Ang mahal naman. Ba't ang mahal?
<laughs>
Premium yung tela. Sige, bigay ko ng one eighty yan.
Ito one fifty.
Stretchable naman.
Dalawa kunin ko.
one eighty lang, madam.
one fifty mo na.
one eighty lang talaga yan, madam.
State-of-the-art facilities and expert eye care. Malinaw na, Dad, na ang wardrobe nyo wala sa uso.
Wala pa ba dito nag-Gcash? Ano? Wala po dito nag-Gcash?
Eye care. Come to E O Executive Optical with over three hundred stores nationwide.
Ano ba yan?
E O Executive Optical.
Hindi kasi ako nagsusuot masyado ng sana matingkad.
Pagbibili ng gamot, dapat
Sabi ko na kasing itim, pero gusto ko tong itim niya.
Kaya nga, iba, ano kasi, mag-iba ka nga ng kulay kasi color coding sa Zumba. May dress code ah.
Palitan ng gamot at vitamins ng Unilab at Vitamins.
Mga ganun-ganon.
Hindi ka pala sumusunod, may kanya ka palang ano.
Visit ako masyado.
<laughs>
Parang umaarte ka lang.
Hindi ka pala sumusunod sa dress code ninyo. Ah.
Maganda to, kaya lang ano, ang dami ko na kasi
Eh kung wala ka namang ganyang pattern, wala, wala namang problema doon.
Oh, malay mo, plain, plain itim lang yun sa'yo. <laughs>
Ten po dapat na sukli ko.
Ay, sensya na. Galing mo naman.
Hindi mo ito bibigay sa one fifty?
Yan, maganda.
Hindi mo na, hanggang one eighty lang talaga.
<laughs> May discount ka na nga raw na twenty. Ayan si ate. Pati naman natin at ang haba na ng ating video. Bye-bye, mamaya uli. Explore natin ang Taytay Palengke. Bye-bye.